So, hoy, ano ang panggatong diha? May panggatong, nanguha siya ng panggatong dito. Oh. Inuubo-ubo pa. Hala! The nangka is hulog na. May nangka na hulog, oh. Ayan. Kasi maraming bunga yung nangka dyan, oh, sa taas, guys. Marami siyang bunga. Pwede siyang gulayin. So, dito ako manguha ng panggatong next video. Ayan. Kukunin ko yung mga panggatong. Yan, saging ko yan. Saging ko yan. Tinanim ko yan dyan. Lakatan yan. At maraming sili dito, guys. Ayan. Manguha tayo ng sili, ha. For today's video. Ang daming sili. So, ayan. Konti lang ang kukunin nating sili. Huwag nang damihan. At ang daming aray, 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 aray. Ang dami ding langgam. Kinagat ako ng langgam. Hala, ang daming ano, patola dyan sa taas, oh. Ang daming patola. So, ito po ang nangyari ngayon. Ang daming tubig kasi tinatrabaho na ang basakan dito. Dati, hindi ito tinatrabaho. Ayan. Ang lakas ng tubig galing sa bundok. Hinaharangan nila dito para dito pupunta ang tubig sa basakan. So, hinaharangan nila doon. Yan, hinaharangan nila, oh. Pero lumusot pa rin yung tubig doon sa baba. So, dito, para dito ang tubig. Papunta doon, yun, oh. Galing doon sa bundok ang tubig. Ayan, tingnan nyo, umuulan na naman sa bundok. Yan, ulan po yan. Ulan yan doon. Yan. Lakas ng tubig, oh. So, may isda pa dyan, oh, may isda. Tilapia ata yan. So, ayan. So, dito, ang dami po namang ano, guys. Aray, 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 ang kati. Woo! Nahulog sana, nahulog ako. Tingnan niyo po. Yan, ang ganda, di ba? Huwag niyo nang tingnan niyo ng aking damit. Kasi ano yan. Punit. Ayan. So, nanguha ang panggatong kapitbahay ko dyan.
Ang daming ano guys, ang daming itlog ng kuhol. Ang dami. Ang ganda ng kulay, pink-pink talaga. Pakita ko sa inyo ha. So ayan. Nakita nyo yan? Nagpipink-pink. Hindi kasi maganda yung camera ko guys, kaya hindi masyado nakikita. Ayan oh. Ang daming ano, ang daming itlog. Yan, mga itlog yan ng kuhol hanggang doon. Hanggang doon talaga sa ano, sa dulo. Napakarami, as in, hanggang doon sa dulo ng semento. Napakadaming ano. Yan, ang lakas-lakas ng tubig. Ayan, uulan na naman sa bundok. So, yun. So, tingnan nyo ang aking saging, guys. Tingnan nyo ang aking saging, mga katropa. Yan. Malapit na yung maano. Malapit ko na yan kukunin, i-harvest at pahinugin. Hindi na ako bibili ng saging. Saging ko po yan. Ako po ang nagtatanim niyan. Pero hindi to ano ha, hindi ko ito ano lupa. Nakitanim lang po ako. Hindi ko ito lupa, guys. Yan, dito tayo dadaan. Yan, maraming patola. Ang daming patola. Kaso lang hindi ko abot. Kaya wag na lang tayong magkuha. Napakaganda talaga doon, oh. Ang lakas ng tubig. Yan. Dito kasi sa mga ka-garden, guys. Yung patola ang laki, oh. Pero walang kukuha ba? Oy, ang taas. Hindi ko maabot. At meron dito, medyo abot ko. Kaso maliit pa lang. Ayan, oh. Ayan, oh. Maliit pa lang siya. At itong ano ko, ampalaya, napakadaming dahon, napakadaming talbos, pero wala akong nakitang bunga. Isa pala, tatlo pala, dalawa. Wow, pero hala, ibabalot ko ito. Yan. Meron pa dito, guys. Ayan. Ibabalot ko ito kung masisave pa. Yan, dito pa sa baba, meron pa. Kung masisave pa yan, pero itong mga iba hindi na masisave to. Oh. Basta ganyan, oh, wala na yan. Basta mag ano na siya, hindi siya straight. Marami pala siyang bunga kasi hindi klaro. Dahil ano, green ba? Green yung bunga, green din yung dahon. Dito pa, oh. Ano? Marami siya. So, ayan. Nangunguha ng panggatong yung kapitbahay ko andun. Andito kami, oh. Ah, grabe ang lakas. Ah. Ah, grabe. Grabe. Ah, grabe ang lakas.
Grabe. Ang lakas ng panggatong.
Kuha ng panggatong kasi mahirap na kami.
<laughs> Noon pala, hindi siya mahirap, guys. Ngayon lang siya mahirap. Ngayon ko lang alam yun. Ang daming nangka. Ang daming langka. Langka o nangka. Sige, go.
Quiere, soy, sale kamo na delante, quiere sapa ninyo El bolo na mano.
bolo. Sili, oh. Ping, oh. Kahanggad ni Ping.
Ikaw, ya saca ba kanina gato?
So, guys, may nakita akong ano. Hindi, gulay ito. Yung bang ano ba? Kalubay. Yung sa tawag nito, kalabasa lang. Upo pala, upo. Alam mo na, hindi ko alam. Hindi kasi ako Tagalog. Bisaya kasi ako, kaya hindi ko alam itong upo pala ito. At kinagat ako ng langgam sa puwit. Inupuan ako ng langgam. Doon, oh, sa taas, oh. Kita nyo yun, oh. Doon. Patola yung lahat. Mga bulaklak ang dami. I-zoom natin, ha. Yan. Napakadami doon. Napakadaming ano. Nakita akong bunga din, oh. Kaso lang hindi abot. Napaka ano ba? Ano yung tawag doon? Napaka taas. So, dito ko ito itatanim. Magkuha muna ito tayo ng pang ano, pangtanim. Maghanap tayo dito. Ano ito? Upo. Matagal na akong gustong magkaroon ng ganito. Matagal na akong gustong magkaroon ng upo na tanim. Pero, alam nyo yung wala talagang makuha semilya na upo. So, ayan. Hanap tayo ng pwedeng gamitin. Ayan. Pwedeng gamitin ba? Saan ko ito itatanim? Ah, dito lang. Dito lang din. Para kakamang siya. Kasi namatay na yung ano ko, guys. Totoong namatay na talaga yung aking string beans. Dahil sa animals. Dahil sa ano ba? Sa insekto. Namatay na sila. Wala na talaga akong string beans. So, dito ko ito itatanim, ha? Dito ko ito itatanim. So, ayan. Yan lang muna yan. Itatapon ko na yung aking ano, ay. Sili. So, dito ko ito itatanim. So, ayan.
Dito ko to itatanim. Wala akong ano guys, wala akong pang kalkal ng ano. Dito, isa. Wala akong pangkalkal ng lupa. So kahoy-kahoy na lang. Babalik pa ako sa bahay. Medyo malayo-layo konti. Ito na lang. Ayun. Sana mabuhay kayo. Kasi para makagulay pa din yung mga kapitbahay ko. Kasi pag uwi ako talaga, tagal pa akong babalik. Dito, hindi din ako magsasabing hindi babalik. Babalik din. Kasi taga dito man ang anak ko. Try lang natin yan. Baka mabuhay yan. Ito, mabuhay ito. At ito. Sana mabuhay talaga yan. Sana mabuhay kayo. O, tingnan nyo guys. Yan pa ako. Mayroon pa ako. Ang daming nasisira na ano. Ito, kukunin na natin ito. Hala. Hindi siya makukuha ng ano. Kunin na natin ito, ha. Meron pa dito isa, guys. Meron pa dito maliit. Kunin na lang natin yan. Ito, wala na. Sira na. Sira na yan. Wala na yan. Tatapon na yan. Doon din, nasira na din yun, oh. Yun isa, wala na din yun. So, dito, yun, may isa malalaki, oh. Pero sira na din. Wala na din yan. Meron pa dito isa, guys. Ayan. Tatlo. I get three. Tatlo yung nakuha ko. Pero ang patola talaga, hindi ko makaka-get over. Marami, marami doon, oh. Natin tatlo. Nakatanim pa tayo ng upo. Meron pa tayong nakuhang. Ayan. So, ayan lang. Bye-bye lang sa ngayon.